Hello everyone! Good morning. So, ayan, dito po tayo kay Ate Nora. Dadalhin natin yung ipinabibigay ni, ni Ma'am Evelyn Arilo and yung hikaw po na pinabibigay ni Part Amanda. Good morning, good morning po sa lahat. Parang wala na namang tao, guys. Sarado. Maputik, oh. Hmm. Mulan po kasi dito. Tao po! Sarado na naman, guys. Tao po! Ate Nora! Ay, nandun pala.
Kakain ako ng...
Ah, nakain siya ng ano, American citrus. Nandun sa sasakyan. Hindi na siya bumaba.
Hindi ka na mapa. Hindi sila mapunta dito.
Hindi.
Marito, sabi ko sasabihin ako sa iyo.
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Umalis na, napakaraming problema.
Anong nangyari?
Ano ba nangyayari dito? Sabi ko nga, bakit kung hindi pa lubhang kagandahan yung bahay ko?
Bakit?
Mabuti pa kako yung luma kong bahay, wala akong problema. At sabi ko, ito, ito ko. Kung pwede lang ba akong pumatay ng tao? Sabi ko, kung may kasalanan o kahit hindi ko kasalanan, aaminin ko. Pero kapag lado ko, huwag pakikialaman. At bakit daw kami nagpasurvey niyan? Kaya nga kako pinagkasunda ang gawain itong bahay na ito. At ito ay mana ng mga partidaryos ng magkakapatid ng pamilya ng buhay pa ang magulang.
Lupa mo. Mm.
Ngayon, bakit daw kami nagpasurvey na hindi daw sila alam? Kaya daw sila nagpasurvey ng kanila. May sarili daw silang tita. Anong pakialam ko? Bakit kayo magpapasurvey na?
Ah, parang ano.
Hindi, ang gusto kong sabihin, bakit kayo magpapasurvey? Sabi, alam daw ng asawa ko. Paano malalaman ng asawa ko? Eh, padating ang asawa ko matapos ang pagsurvey nila. Ay ako nasa baboy.
Mm. So, paano ito? Yung bahay mahagip ng kanila?
Hindi aari. Kahit sabi ko, ikamamatay ko. Payag ako. Pero ang kailangan ko, ang pamilya ko. Huwag makikialam ng buhay na may buhay.
Mm.
Nananapang dalawang araw na ako mula nang umalis. Dalawang araw na ako nagagalit. Sabi ko, ano ba kayo? Kayo naghihiyawan dyan, naririnig ko ang pangalan ng anak ko. Pero pag huwag na huwag akong pakikialaman. Ako pa ang pinakamasamang tao dito.
Di, maganda niyan, Ate Nora. Mag-usap kayo ng maayos. Pangit yung ganyan na magkakapit-bahay kayo.
Ay, oo, ganun na.
Oo.
Sabi ko, ano ba? At talaga, hindi, Wala nang, di ba nang itayo itong bahay dito, lahat ng mga anak ko wala.
Mm.
Tapos sino-sino niya, no? Kaya ang tawag ko niyan, demonyong babae.
Hindi, huwag kang magsasalita ng masakit sa kapwa, ate.
Hindi, hindi, hindi ako nagsasalita sa sarili ko, pero hindi ako nasabi sa kanya.
Mm.
At sasabi, ano ba niya yung mga anak mo? Simula pagkaliit hanggang asawa ko, kulang na lang ako'y tiikin na. Puro vlogger.
Ay, hindi lang kayo nagkakaintindihan yan.
Hindi, puro, puro vlogger daw ang nagbubuhay. Tinulungan niya mga, hoy, excuse me, ako na nga sinasabihan dito nang mamatay ang magulang ko, yung magdadasal. Ano ikaw? seventy-five ang marka mo? Sabi ko, pumunta ka sa school. O, personal pa, nandiyan pang ate ko.
Hmm, yan ay mga ano lang, Ate Nora, ganito.
Hmm, napapagod na ako.
Huwag mo nang pansinin yung mga chismis-chismis. Huwag mo nang pansinin yung mga paninira ng kapwa. Ang mahalaga, wala kang ginagawang masama sa kapwa mo.
Naguguluhan na ako. Tingnan mo, ang mga lugar na natatakot ako, pati mga kandidato at ako raw ay, ba, bakit daw nakaplakad na ang mga pangalan ko sa buong mundo?
Hmm.
Sabi ko, alam ako, kahit ako'y ganito. Ang larawan ko, ang kasaysayan ng buhay ko, nasa buong mundo kasi nakabidyo ako.
Oo.
Pero bakit ganun? Ako ang bintangan ng lahat. Kagagawaan ko, kasalanan ko.
Nasaan si Kuya Emong?
Parang nang maluloko yung asawa ko. Sabi niya, bakit ganun? Darating ang asawa ko, sumbong mo sa sa akin ng asawa ko. Ano bang ginagawa ng asawa ko? Nandito lang sa paligid ng bahay niya, lumabas ng barangay, mabili lang ng bahog o ulam. Halos hindi na ako sumama sa asawa pagbili ng ulam.
Hindi. Ano na lang, siguro maganda nito mag-usap kayo. Ayoko kasi ng magulo, 'di ba? Ayaw naman natin para hindi ka rin ma-stress.
Oo.
Baka ma-stress ka ng ma-stress na naman.
Eh, kahit ako, sabi ko, sabi ko, kahit naman ako maester, ang gusto ko naman katotohanan, kahit nga kahit kasalanan ko, kung hindi ko kasalanan, inaamin ko, pero kasalanan nila, hindi nila maamin at ganito, sinasalita pa lang niya, babaguhin niya, nasasabi, hindi daw niya sinasabi. Sabi ko, binibintay na ako.
Hindi, ah, mag-usap na lang kayo te ng personal. Gusto mo, paghaharapin ko kayo, ganon, kakausapin. Kailangan nandito si Kuya Emong. Pangit kasi yung ano, hindi nagkakaintindihan.
Ay, ano, Ate Rhoda? Ah, sa akin, ako hindi makikipag-usap.
Hmm.
Asawa kong kausapin.
Hindi, maganda rin yung nandyan ka.
Hindi, hindi, hindi na ako makikialam. Asawa kong kausapin, pagbibintangan niya. Kahit hindi alam ng asawa ko, sasabihin, alam ng asawa ko. Ay, oh.
O di, pag nandito si Kuya Emong, kailan ba nandito si Kuya Emong?
Sabi ko, ano ba naman ako, milyonaryo ba ako? Ano na ako, sige na, sige na lahat. Aaminin ko na lang, milyonaryo, walang pera, mayabang, oh, luka-luka, luka-luka, sira ulo, lahat na sa akin na.
Pag nandito na lang si Kuya Emong, ha?
Pasensya na, pero pagod na pagod na ako.
Mm.
Alam mo, galing akong kabundukan. Nakita mo, may nakapila diyang walis.
Mm.
Lumayas ako dahil ako chismosa. Nagtataraning ako, sumaka na. Meron daw naghurubad na ng panty para diretso. Ay, mga bata.
Ay, hayaan mo na yun. Huwag mo pansinin kasi.
Hindi, hindi, hindi ako, hindi ako nagpapansin.
Pinag-iintindi mo kasi yung mga chismis, chismis.
Hindi ako Pansin, kaya lang, ano, hindi, hindi ako nagpapansin.
Focus ka lang sa ginagawa mo.
Eh, ito ka, ha? Di may mga hayop dito. Ngayon ka, yung bandang huli, at napatanggal ko yung pako doon sa pagitan ko. Ngayon na yan, natanggal na yan, hindi na ako makikialam sa pagitan. Putulin, paputol mo na niyang kahoy na yan. At pagod na pagod ako ng kawawalis. Sabi ko, sige, sasabihin ko sa asawa ko. Pagdating ng asawa, sinabi ko, hindi daw siya nagsasabi. Ano naman? Oh, tapos ngayon ka, madaling sabi niya, alam mo naman ay niya, dito yung karating bahay, karaming hayop.
Hmm.
Pag hindi niya nadala sa ano, sa salita, bubudal mo na lason. Tapos pag namatay niya yung manok, reklamo sa barangay. Sabi ko, ah, nang tumayo ako. Sabi ko, ah, ganon. O sige, dali-dali ka kumayo. Hinapag ko. Nilagyan ko dyan ng bitag. Hindi ko mahuli. Hinapag ko hanggang dyan. Hinampas ko, di ko nahuli. Hindi ko man akalain padating ng asawa. Ang ginawa. Sabi ko, hulihin mo na. Bago mahuli pa ang
O, sige na, te. At uh, ganito na lang ang maipapayo ko sa iyo, ha. At bilang kapatid mo na itinuturing,
ay, nahihiya na ako.
oh, ganito na lang. Yung mga sinasabi nila, wag mo na lang pansinin. Ang mahalaga, wala kang ginagawang masama sa kapwa. Tapos, yung mga tulong namin, tulong naman yan. Hindi naman yan nanggagaling sa amin lahat.
Eto, eto na nga.
Galing yan sa sponsor. May mga nagmamahal sa'yo na nagpapaabot ng tulong.
Oh, Ate Rhoda, alam mo ba? Oo, maligaya ako sa mga pinagdadaanan ninyong binibigay sa akin.
Hmm.
Ngayon, takot na ako.
Bakit ka matatakot?
Sabi ko, baka magbibigay ka ng pera, baka yan ay kinu, baka ako'y mapalistan ako. Ayoko na humawak ng pera.
Hindi, kasi yun ay galing sa mga nagmamahal sa'yo. So, hindi naman pwede na hindi namin ibigay, di ba?
Oh, nandun na tayo. Ako natatakot na, hindi katulad nung open lahat sa akin. Dito ako'y wala. Kaya ano, maligaya ako.
Naku, nasa isip mo lang yan takot.
Oh.
Alisin mo yung takot sa isip mo. Gawin mong uh, payapa yung uh, isip mo. Lahat ng problema, ibigay mo lang kay Lord. Gusto mo mag-church tayo?
Ha? Ginagawa ko ang lahat na pagbintangan pa ako. Hindi ko ginagawa. Sabi ko, ikamala.
At tapos, Ate Nora, maganda nito, mag-usap kayong, uh, kung sino man yung mga nariringgan mo ng hindi maganda, mag-usap kayo.
Hindi po, Ate Rhoda, nagsasabi ako. Umattend ako doon.
Hmm.
Eh, para ba naman ako? Karaming tao, nandun ang lahat sa simbahan. Eh, parang nakapagsalita ako sa sarili ko. Nagmukha ako ng tanga. Sa sarili ko, nagbulong sa sabay layas pa. Hindi, hindi na ako mahuli. Makalipas yun, pinag, ngayong sunod na linggo, pinagbintangan, ninakaw ko daw yung sa patawarin talaga Diyos.
Hmm. Basta ano, ipag-pray mo na lang, ano, magmanalangin ka para payapa yung utak mo, te.
Ay, napagod na ako.
Ayan, so,
Hindi, ang sa akin na lang po, tao di.
Na lang ako nagdadasal sa bahay.
Mm.
Parang
Minsan, Ate Nora, para ma-relax ka, isasama kita sa S M.
Hmm.
Susunduin kita dito.
Hindi man papayag ang anak ko pag ako. At yung anak ko baga nagtataka ako, di ba payat na payat na si Ronel?
Mm.
Nagbili ako ng ano, nung pagkaalis mo, nagbili ako ng, nabili sana ako sa tindahan ng, ng miswa, ilalagay ko sa patula.
Mm.
Napadaan ako dyan bago dumating ng tindahan. May nagbebentang isda, murang-mura, isang daang piso lalapad, sariwang sariwa. Ano ba naman? Akala ko tuwang-tuwa ang bata makain. Alam mo, hindi kumain tanghali, hapon at tagos kwarta. Ayaw niya. Tapos nung pagkagabi, nag-ubra ako, ewan ko. Sabi ko, ang ginawa ko, naggamot ako sarili ko. Kumain lang ako ng bayabas na bubot, gumaling ako. Pero yung bata, hindi talaga kumain hanggang bukas maga. Merindalan lang.
Eh, paano nga may pera siya kung ano-ano lang nabibili niya, kaya?
Hindi, ang inaano ko eh, ewan ko ba naman sa bata na yun, ganun na talaga siya.
Ha?
Iba siya ngayon, kuya, ang hanap niyan, mga kapatid niya.
Wag. Ah, baka namimiss yung mga kapatid.
Malapit na baga. O, birthday ngayon ni Brian.
Ah, birthday ni Brian.
Oo, matawag nga ni eh. Ano ba naman, di makontak-kontak. Sabi ko nga, naro, ewan ko, hindi na naman pumasok ang kalbot. Ang kinatataka ko baga, Ate Rhoda, ewan ko baga, sabi, ang kalbo ko, pag dumating ng galing school, kung tanghali dumating, gigising yan, alas singko.
Hmm.
Diretso tulog.
Oh, sige na. At hindi ako pwedeng magtagal, Ate Nora. Marami kaming pupuntahan.
Eh, saan ka pupunta?
Marami kaming pupuntahan. Idadalhin ko lang to sa iyong hikaw at saka relo.
Mo?
Oh, ganda-ganda nito. Buksan mo po ka dyan, Ate Nora.
Napaka-thank you. Oh, thank you naman. Di naman.
Basta, payo ko sa'yo ha. Ayaw ko kasi nai-stress ka.
Oh. Ay, may itatanong ako sa iyo.
Oo, sige.
Pwede ba mayari mo yung aking solar sinira ni Kalbo, tatatlong number one, two, three na lang. Nandun lahat ang Diyos na pakinabangan ko.
Ah, saan ang solar mo?
Nandun sa likod at pinasukan ng Bluetooth sa cellphone.
Oh.
Nag-aaway kami. Hindi naman masira. O nga, hindi sira. Tatatlong number. Kaya ba yung maibalik?
Ay, hindi ko alam yun eh. Tatanungin ko si Kuya Mel. Kasama ko kasi si Kuya Mel.
Hmm. Salamat marami. Ano ba yan?
Oh, hikaw. Para sa'yo yan. Galing kay Part Amanda.
Napaka maganda naman.
Hmm. Ganda yan. Sukat mo.
Titingnan ko pa naman ay ano.
Relo.
Akala ko ba naman ay ano yun? Yung sa, sa
Oh, yan. Mga saya na si Ate Nora.
hindi, akala ko yung sa ano, <laughs> remote.
Ah, hindi. Relo to. Relo. Para sa'yo din to. Bigay to ni Ma'am Evelyn Jacob Pablo.
Oh, napakagaling mo. Ay, huwag na mawawala kayo, ha?
Oo. Basta ayaw ko nang nai-stress ka, ha.
Ah, pag hindi reunion, pista. Ah.
Ayaw ko nang nai-stress ka, Ate Nora.
Ay, sa akin naman, Ate Rhoda, ma-stress stress hindi.
Oh.
Ah, walang problema. Basta ako nasa bahay.
Ah.
Oh, maraming thank you.
Suot mo daw, Ate Nora, suot mo.
Napakaganda naman. Pero na yata ako nitong mayaman.
Oo, basta.
Kakaya na.
Hindi.
Ano ba to?
Ay, malaki pala. Paputulan lang, Ate Nora.
Ah, marunong naman to ako magpaputol.
Ah, marunong ka?
Marunong ako magpaputol.
Sige, paputulan lang.
Paputulan nila.
Mm.
Paano ba yan?
Ilalak lang to. Ito yung tangga.
Sino nagbigay nito?
Si Ma'am Evelyn.
Ay, kilala ko yun.
Hmm, si Ma'am Evelyn nagbigay niyan. Hindi natin matanggal. Wait lang. Buksan ko. Yan, ito lang to inaangat, Ate Nora. Eh, buksan mo muna dito.
Isasara natin.
Oo, buksan mo to para mailak. Ito lang siya. Oh.
Dapat.
Angat. Wait lang, wait lang. Angat mo muna to. Ay, tigas.
Matigas. Baka masira ang kuko mo.
<laughs> Sige, sige. Yan. Baka masira nga yung kuko ko. Yan, sige, te. Yun, hinihila lang yan. Sige.
Matigas.
Hmm.
Ano ba to?
Ganyan yan. Yung pagkalak.
Ay, siya nga. Ito baliktad. Ayan, oh.
Di, dito, te.
Yun na nga, yun na nga.
Dito.
Baliktad ba yun?
Hmm. Yan.
Ay, matigas talaga, Ate Rhoda. Tigas.
Tigas ah. Kailangan lalaki ah.
Matigas. Walang lalaki. Ayan mo na. Ay na yan.
Ay.
Papabukas mo na lang sa kapatid ko.
Oo, tapos, oo, pabuksan mo. Tapos, pa, putulan mo na lang kasi maluwag, malaki sa'yo baga.
Lalo nakakahiya na to suotin.
Yan, ay, ang ganda, guys.
Kasi sabi, sabihin niya, sabihin niya, may lalong mayaman na ako.
Ang ganda, oh. Paputulan mo, te, ha. Maluwag pala sa'yo.
Ano ito? Hindi pwedeng basahin.
Pwede. Pwede basahin.
Pwede ba yan? Ano ba ito automatic?
Oo, oo, automatic.
Oh, mahal.
Ah, hindi yan kumukupas, ha. Hindi yan kumukupas.
Oh, mahal ito.
Hmm, hindi.
Salamat marami.
Yan ay ano, galing sa nagmamahal sa'yo.
Maraming sa maraming salamat.
O, tapos to, bagay to sa'yo.
Oh, huwag na yan. Mo na yan. Isusuot ko naman yan.
Ay, susuot mo na lang.
Baka matuto ako magsimba uli.
Magsimba ka.
Hindi.
Importante sa tao yung nagsisimba. Ay, magagalit ako sa'yo.
Hindi, ayaw ko na dito.
Ayaw mo dito, isasama kita sa simbahan. Ah, sa labo. Oo, pwede. Mag-tricycle ka.
Hindi. Kasi kasama ko asawa ko.
Oh, tama.
Kaming lahat.
Yes! Very good yan.
Salamat marami.
Very good talaga.
Saan, saan ang punta niyo?
Punta pa kami ng Paracale.
Natuloy kayo doon sa pinuntahan niyo noon.
Saan?
Ba yung kalabasa?
Oo, pumunta kami doon.
Kumusta ang lakad niyo doon?
Mm, Kalabasa.
Anong ginawa niyo doon?
May tinutulungan pa rin kami doon. Ngayon, may tutulungan din kami. Papunta kami ng Paracale.
Tapos, tapos nagkikwento si, ano, si Ria Jean, Tita Nora, si Kuya Rabaga, meron baga niyang classmate daw niya.
Ha?
Ay, nagbuntis, nag-aaral, tuloy nag-asawa. Ngayon, sabi ko, paano natulungan ni Kuya Rab? Eh, dahil daw yung nanay may sakit, pinabahayan baga.
Ah, si Maribel.
Sana, sana pilihan.
Oo, si Maribel.
Oo. Oo, nagi, tapos anya yung ano, naging, ano ni Kuya Rab daw, ano, yung, ah, Parang bodyguard.
Hmm. May bahay na yon. May, may bahay na yun si Maribel.
Kinuha ng bodyguard.
O siya, Team Nora, kami malayo pa ang pupuntahan ha.
Oh. Sige, marami. Di naman na kayo tayo nakain dito.
Ay, next time, kakain kami dito.
Ah, basta paalala ko ha. Pag di reunion, peace.
Oo, sige, sige. Tapos, ayaw, wag ma-stress ha. Ayaw ko na i-stress ka, Ate Nora.
Oh, birthday ngayon ni Brian. Tapos, sa nineteen, si Ining.
Hmm. Happy b- Kailan?
Madating dito si Ining kasi Sabado de Gloria baga ay nineteen, Disperas ng reunion.
Walang pasok sila. Wala silang pasok.
Eh, mapaalam daw at kasi reunion.
Sige. Sabihin mo, i-message ako. Sabihin mo kay Kalbo pag nandito si Ining.
Ayaw man ni Kalbo.
Ay, nahihiya siguro. Ako na lang.
Nahiya sa'yo.
Ako na lang ma-message kay Kalbo.
Oh, ayaw niya. Nagsasabi ko, sabi ko, oh, i-chat mo daw anakin o itawag. Ayaw mo, kahiya naman niya.
<laughs> Message ko siya. Sige, Tinora ha.
Kasi maraming salamat.
Hmm.
Ingatan ko to, hindi ko to susuotin.
Isuot mo!
Eh, hindi ko to susuotin. Susuotin pag simba, di ba?
Yes. Magsimba ka, Tin.
Binyag.
Yes.
Oh. Ano na magsuot ko dyan sa gamasan, sayang.
Magsimba ka ha. Tinora, magsimba ka ha. Isama mo si Kuya Emong, si Kalbo, tsaka si Bunso ha.
O, sige. Maraming maraming salamat.
Mm. Para yung isip mo ay payapa.
Mapunta, mapunta daw kami sa Linggo.
Mm.
Maliligo sa dagat.
Tap, mm, tama yan. Tapos, ah, yung mga naririnig mong chismis, chismis, wag nang pansinin. Ang mahalaga, wala tayong ginagawang masama sa kapwa natin. Ipagpasa Diyos natin ang lahat.
Tama sa, maraming salamat.
Oh, sige, Ate Nora, bye-bye na.
O sige, bye-bye na. Maraming salamat.
Welcome.
Pinapawisan na.
<laughs>
Hmm, mahal kang kapatid ko. Parang kapatid ko na yan.
Oh, yan po si Ate Nora. Yan po ay tinuring na niya akong kapatid.
Hmm, kapatid na alaga ko. Alaga sa akin, kundi sa akin, wala nang kasigi kasiyahan ko. Salamat madami.
<laughs> Oh, welcome. Basta ayaw ko na.
Pero, pero sabihan, pinaparasabihan niya ako niya, sabi niya, bakit ba ganyan buhok mo ang ganda, mga kaklase ko? Anong ginagawa mo? Wala.
Basta wag ka na ma-stress ha.
Ayaw ko.
Ayaw ko ma-stress. Ayaw ko ma-stress si Ate Nora.
Ah, mara
Kaya gusto ko lagi lang masaya si Ate Nora, ha?
maraming salamat.
Mm, welcome.
O, sige, bye-bye.
Bye-bye.
Ingat na.
Mm-mm.
Maraming salamat doon sa jewelries mo, mga ano, gamit.
Oo. Oo, galing nga kay Ma'am Evelyn at saka kay Part Amanda.
Oh, sige. Maraming salamat, sige.
Yan. Huwag ma-stress ha.
Oh, sige.
Paalala ko, magalit talaga ako pag na-stress si Ate Nora.
Wala kaya magkasama.